So ngayon ay nagtitingin kami. Nagtitingin siya be para sa birthday niya. Si Mami. Kaya nagtitingin siya be ng short. Pati pantaas ganito.
Hello guys. Good morning. Yes, ito yung camera ko. Good morning po. Good morning. Morning guys. Ngayon po ay October 10. So daily vlog ulit tayo. Magde-daily vlog na po uli ang lola nyo. At nakahiga pa po ako ngayon. Pero tulog pa yung baby ko. Ayan. So, ayun guys. Bangon tayo. I think, parang ayokong bumangon. Parang gusto ko pang ituloy yung tulog ko. Kaya lang. Kasi po magsi-7 na, ay, ako, Diyos ko God. Magsi-7 na, at ayun, balik energy. Kailangan magkaroon tayo ng energy kasi marami tayong gagawin, maraming aayusin, o yun. So, bangon is life. Kaya ba natatakot pagbangon ko ha kasi ano, aray ko. <laughs> Para akong bruha. O, di ba? <laughs> So, ayun, good morning. Ulitin ko. Ngayon ay October 10, 2024 at ako po'y nagba-vlog dito sa ating channel, Liz Cu. So, again, ang kalat po ng kapaligiran ko. <laughs> Pasensya. Yung kortina ko, the best curtain in the world. Yan ang pinakamagandang kortina sa balat ng lupa. At yan, isa yan sa magiging agenda for today. So, general cleaning tayo kasi October ngayon at malapit na po ang aking birthday. Atin-atin lang, malapit na yung birthday ko. So, ayun. <laughs> So, ayun guys. Ayusin ko lang yung sarili ko. Nakatulog ako kagabi nang hindi man lang nakapagsuklay. Basa pa po siya, humiga na ako. Kasi po sobrang pagod na pagod. Marami po akong mga pinagdaanan ng mga nakaraang araw na inasikaso ko. At sad to say, hindi nag-okay ang mga bagay na yun. At sobra pong napafrustrate ako. Pero hindi naman doon nag-e-end, no? Laban lang, laban, laban lang. Sabi nga ng mga marami, laban lang. So, kung gusto mo yun, ipaglaban mo, ipagpatuloy mo. Who knows? Who knows? Baka naman mabawi mo pa yung nawala na yun. So, ayun, darating din yung time makakwento ko kung ano tong sinasabi ko. Pero ngayon, hindi muna. Okay? So, ayun, hindi man importante sa inyo yun. <laughs> Joke po, joke po, pero napaka-importante nun sa akin at Ginagawa ko siya ng paraan sobra. So, ayun. Malay nyo, mamaya makwento ko sa inyo. Pero ngayon, magre-ready lang ako. Mag-aayos ako ng aking hair na sobrang ganda. So, ayun guys. See you later, see you later, see you later. Good morning, good morning. Yes, hi guys. So, ayun. Ngayon ko lang kayo nabalikan kasi nagsaing po muna ako. So, ayan siya. Nagsaing muna ako kasi maaga ngayon yung pasok ng anak ko, ni Heart. At ayan yung sala ko. <laughs> Hindi pa po ako nakakapaglinis. <laughs> May container pa doon kasi po wala na kaming ano, hinihintay ko yung magdi-deliver. So, ayun guys. Isa po yun sa mga ayusin ko ngayon. That's the main agenda. So, sabi ko nga, balik vlog ako today. At hindi lang today, everyday magba-vlog tayo. So, tulungan niyo ako guys na gumawa din ng mga challenges. So, sana mag-comment kayo kung ano yung pwede namin gawin ni Heart na mga challenge para naman magtuloy-tuloy po ang aming pagbablog. So, ayun. Gusto-gusto ko na mag-vlog everyday. So, ayan. Lilinisin natin yan. Ayan po yung pinakasala namin. Ayan. At napundi yung ilaw ko, kaya wala siya dyan. So, ayan po yung ilaw na ginagamit ko sa aking ring light. Kinabit ko na muna dyan kasi sobrang madilim. So, ayan guys. Ang paligid ng aking bahay, yung aking kusina. At syempre, magkakape na muna ako. Nakapagtimpla na ako ng kape after ko magsaing. Kaya naman, magkakape muna ako guys. So, ayan guys. Ito yung kape ko. Ayan, ganyan siya kalaki. <laughs> At ito po, nakabili po ako ng pandesal. Ayan, 20 pesos yan. So, parang 2 pesos isa. So, pagpasensyahan nyo na yung table ko. Actually, guys, ang dami ko pong lamesa na naitapon na. Kaya naman, ito pong lamesa ko na to, actually, hindi ko na to masyadong ginagamit. Nakalagay na nga lang po ito dun sa may ilalim, dun sa may ilalim, dun sa may table sa kwarto. Kaya lang, dahil nga po nung bumaha, eh, talagang naubos yung gamit ko. Kaya, ayan, pinagtsatsagaan kong gamitin siya ngayon. So, okay lang naman yan. Pwede pa namang ayusin. Actually, inayos ko nga yan. Pinukpok-pukpok ko dyan kasi nga, bibigay na rin siya. So, pinatibay-tibay ko ng konti.
Yung aking working.
At kung mapapansin niyo po doon yung aking working.
<gasps> Apakakalat ko, my goodness.
So, ayun. Mamaya ko na nga ipapakita. Kakain muna ako. So, ayan yung kape ko, yung pandesal. At syempre, alam niyo na kung paano to kinakain. Kung kayo po ay kumakain ng pandesal at may kape. Alam niyo na, ididip lang natin yan dyan. Charot! Ayan, ganyan din ba kayo kumain ng pandesal at kape? So, pasensya na sa aking lamesa, sobrang kalat dahil ako po ay naglilinis-linis ngayon. Charot! So, ganyan po. And then, pwede nang kainin yan guys. So, ganun lang. Isasawsaw lang. Tapos, ready na.
Saw, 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 saw. Tapos, sarap. Ganun lang. Pero pag meron akong dairy cream, hindi ko na siya sinasawsaw. Dairy cream lang eh, okay na ako doon. Sinasawsaw ko siya sa dairy cream, hindi sa kape. So, ayun. Ayun guys, tara. Kape muna tayo, ha?
Hi guys, so ngayon ay dito kami sa SM. Okay. So yan. So ngayon ay magtitingin kami. Nagtitingin siya be para sa birthday niya. Si Mami. Kaya nagtitingin siya be ng short. Pati pantaas ganito. Ganyan din be yung design. Kasi ako be, nabilan na ako. Tapos meron pa be yung parating na Lazada. Dito talaga kami be sa SM. SM na SM lang ba? Oh, ito yung mga ganyan. The SM na SM. Diba? So, wait ko lang to si Mami. Ayan na lang ba? Dito na lang.
150, malalaki pa yan.
Mahal daw, 500. So, titingin siya ako doon, be. Magtitingin ako. Hindi ko ba alam eh kung bibilin niya yung mga pipiliin ko doon. So, hintayin natin siya. Okay. Okay, tingin siya by short. Bibidyohan kita. Ma-upload ko to.
What?
Oh, wow!
<laughs> Tara na. Ano bang bibilin mo? Naka-flashlight? Patingin, patingin. <laughs> Ang ganda. Yan na lang. Dress. Magkano? 300? Ayan ba yung mga ganito si ano? Ganyan ba yung presyo? 300. Eh, kanino to kay daddy? Kay daddy?
Pwede na, no? Pwede na to kay daddy.
Ano? Like, ang gaganan ako ng Jacob. Bing lola ko bilang tumbler. Hindi kita mo yan, big tumbler <laughs> niyan. Yan, ganyan yung big kalaki. Sabi ko sa inyo. 0.5. 0.5 natin. Ma, naka 0.5 yan, oh.
Ano yun?
0.5. Ganito kasi pag 1. 0.5. Hey. Picture tayo. <laughs> Ayun. Ano makunan? So, ma, doon tayo. Doon.
Eh di yan. Dati nga nagbablog ko eh. Ang cute ng notebook, mami, oh. 40 pesos. Ang liit ng notebook. 60. 60. Ito. Magkano? 60 pesos siya. Hindi yung mga design. Titingin tayo ng ano to? Ako magko-crochet? Ako nga, be. Hanap tayo. Ma, bili mo ako. <laughs>
Ako na patayin mo na.
Picture tayo. <laughs> Bye, guys!
Hi guys! Ay, kapoy. Nakauwi na kami guys. Dito na kami sa bahay. Nag-aayos na kami ng higaan namin. At nakakain na rin po kami. Hindi na kami nakapag-vlog guys sa pag-uwi namin kasi pagodang-pagoda na tapos sobrang traffic. Kaya naman, mag-end na kami ng vlog at mag-aasikaso na po kami ng aming pagtulog. So, see you bukas mga guys. See you po.
And 5% na lang kasi kami.
At lobat na kami. So, yun yun. Kaya nagmamadali kami mag-bye-bye! See you sa susunod na vlog! Bye-bye!
Bye-bye!